Isa-isahin natin sila. Yan, yan. Oh. <laughs> Yun, yan. Yan ang may-ari dito. Yan, si Mr. Directo Jr. Yan. Ito. Kaway-kaway mga ka-idol. Yan. Ang ganda nila, oh. Ayan. Yun, oh.
Hello guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa muli, Diodoco Eugene TV. Nandito na naman ako ngayon sa bukid. At kasama ko yung kayong ko na nagkukuliglig mga ka-idol. At kasalukuyan kami ay nagkukuliglig dito sa bininar namin nung nakaraang araw. Sa ngayon, nagwawanas na kami mga ka-idol. At lapitan natin siya mga ka-idol at samahan niyo ako. Tara!
Dito tayo.
Ayoko na sumama sa'yo.
Para hindi kayo mapahamak.
Marami na akong pahamakan sa'yo eh.
Tarantado!
Ayan na mga ka-idol. Ito siya. At nandito kami ngayon. Ito ay nagwawanas na kami mga ka-idol. Ayan. Ayan mga ka-idol. Yan.
Oh my God!
Ito na ngayon ay winawanas na namin. At doon sa bandang laod na yan ay nawanas na namin kanina lang. At natapos na namin yun mga ka-idol.
Galing yan.
At ito ngayon, yung kayong ko naman ang nagwawanas dito. Ayan, palit-palitan lang kami mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, ayan. At doon naman tayo pupunta sa nagraraip or nagtatanim ng palay mga ka-idol. Dahil dito sa katabi namin mga ka-idol, yung tinulungan namin nung nakaraang araw, nung nagkukuliglig kami, ay sa ngayon ay magpaparaip na siya or magpapatanim. Magtransplanting na siya mga ka-idol.
Bada bop boom pow.
Ayan na mga ka-idol at nagumpisa na sila ngayong umaga, July 3, 2024 mga ka-idol. Ayan. Ang daming mga kuhol mga ka-idol, kung napapansin nyo, isum ko yung kamera. Ayan. Ang dami oh. Inuulam ito mga ka-idol. Kaya lang sa ngayon kasi maraming nag-i-spray ng palay. Yung mga nauna na nagtanim ay ayan oh, kung nakikita nyo yan mga ka-idol, yung mga itim-itim na bilog-bilog na yan, kuhol yan, ang dami. Grabe. Ayan, yan ang naninira ng palay, lalo pag bagong tanim. Ayan mga ka-idol, ayan. Kuhol yan mga ka-idol, ayan oh. Tutumpok-tumpok sila oh. Ayan. Daming kuhol mga ka-idol.
Ayan mga ka-idol, at ayan yung kasama ko ay nagkukuliglig. Ayan. Sinom ko na yung kamera mga ka-idol kasi dito ay hindi tayo pwede doon lumapit sa mga nagtatanim pa, baka maistorbo sila. At isum lang natin yung kamera. Pwede naman yan mga ka-idol. Ayan. Ayan mga ka-idol, lima sila ang nagtatanim. Mula yan dito mga ka-idol at hanggang doon yan. Ayan na, at nakakalat na yung mga binhi ng palay. Yung tawag dito sa amin ay bunubon. Ayan mga ka-idol, ayan. Nakaready na yan kasi yung pag-atras nila na pagtatanim, paatras yan, magtanim sila mga ka-idol. Ayan. Dire-diretso na yan mga ka-idol, lima sila. Ayan mga ka-idol. Ayan. At lapitan natin para makita natin yung rait nila or tanim. Ayan. Ayan mga ka-idol. Oh. Hindi ko na isumpay, lalapit na tayo. Ayan. Ayan oh. Umpisa na sila sa pagtatanim ng palay. <laughs> Ayan. Isum ko kunti para makita nyo yung puno. Ayan oh, ayan. Yan ang may-ari dito. Ayan ang nagpapatanim pero tumulong na rin siya sa pagtanim ng palay niya. Ayan. Ayan, ang bilis nila magtanim, di ba? Ang ganda ng background nito. Magtanim ay di biro, maghapon nakaupo. Yan. Ayan oh. Yun. Bali lima sila mga ka-idol ang nagtatanim sa ngayong araw na ito. July 3, 2024. Ayan mga ka-idol. Ayan, ang bilis nila magtanim mga ka-idol oh. Si Kabayan yung first nito. <laughs> Kabayan. <laughs> Ano, pigaw? <laughs> Si Kayong Apot yung may-ari dito, yung nagpapatanim ng palay mga ka-idol. Yan. Yun. Dito tayo. Ang ganda ng pagtanim nila mga ka-idol. Ang pagpunla nila. Oh. Patay, ang ganda oh. Oh, di ba? Ayan mga ka-idol, yan. Kaya kahit gaano man ng talas ng ngipin ng bisokol ng kuhol na yan, hindi nila mag-aabot yung dahon na yan pag hindi lang humiga. Ayan. Mga ilang araw na yan, maka-recover na yan, mga 5 days. Ayan mga ka-idol, 1 week makakuha na yung palay. Ayan. Kumbaga nag-uugat na. May mga ugat-ugat na yan. Ayan mga ka-idol. Dito sila nag-umpisa. Ayan, hanggang doon yan mga ka-idol. Ayan oh. Ayan. At ang may-ari nito si Kayong Apot Direkto. Ayan mga ka-idol. I-zoom ko ulit yung kamera kasi palayo tayo sa kanila. Ayan, para makita nyo naman ang kung gaano kabilis sila magtanim ng palay. Ayan mga ka-idol, ayan. At dito yung isa nakahiwalay kasi piritsa sa bandang gilid siya mga ka-idol. Ayan siya mga ka-idol, ayan. Ayan. Yan na rin yung dito rin siya nag-umpisa, nagsimula. Ayan. Okay. At pupunta naman tayo doon sa nagkukuliglig. Ayan mga ka-idol. Ilayo ko ng kamera. Yun. Yun. Yun oh. Ayan. Para makita nyo yung ang bilis ng kamay nila sa pagtanim ng palay. Ayan. Pwede rin dito mag direct seeding mga ka-idol, kaya lang kawawa lang yung kung pag nag direct seeding ka, yung mga kuhol, ayan, maasab yan, mabangis yan mga ka-idol. Ayan. Kaya kawawa yung palay. Pagod ka lang at mahina yung api o ani. Ayan, yung anihan. Pero depende lang naman siguro kasi yung iba nagda-direct seeding din. Pero kami talaga nagpapatanim kami. Ayan. Ayan mga ka-idol.
Sa dami nitong kuhol, kahit na madali mo lang siya na pabatan ng tubig or pabawasan ng tubig, patuyuan ng tubig. Ayan, ang kuhol, mabangis yan. Kaya mamaya yung may-ari dito, mag-i-spray na yan ng para kuhol. Yan, hits ang tawag namin sa amin dito ng pang-spray namin sa kuhol, hits. Yan. Hit yan mga ka-idol. Okay. At pupunta naman tayo doon sa nagkukuliglig.
A few moments later.
Shout out sa inyong lahat, sa lahat-lahat ng mga silent viewers ko. Shout out sa inyong lahat. God bless you all. At kung saan man kayong sulok ng mundo, shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo. Good day sa inyong lahat and good health. Ayan mga ka-idol. Ayun. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo mga ka-idol, sa lahat-lahat ng mga subscriber ko at mga silent viewers ko na sa walang sawa niyong pagsuporta sa channel ko mga ka-idol. Mabuhay kayong lahat. Ayan mga ka-idol, at update ko ulit kayo mamaya kapag doon na naman sila mga ka-idol, kasi papalitan ko naman yung kasama ko. Okay? Tara. Ayan, kaway-kaway, merienda time. <laughs> Yun.
Okay, Pakboy.
<laughs> Yoo.
May dalawa pa doon.
Wala na yan mga ka-idol, oh. Yan ang winanas namin kanina, nilinis namin kanina. At tapos na yan mga ka-idol. At ngayon, ito naman dito yung nagtatanim. Diyan na sila mga ka-idol, oh. Iniwan muna nila ito kasi yan mayroon pa dyan na maliit na pilapil. Ayan sila mga ka-idol. Yan, yun sila mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Yan. I-zoom natin mga ka-idol, tanong kita nyo. Kasi malayo ako sa kanila eh. Ayan. Kaya yan. Ayan mga ka-idol, kaya yan. Abot yan ng cellphone ko. Yon, may nagagrass cutter pa doon sa unahan. Banda laod. Ayan mga ka-idol. Ayan sila mga ka-idol, oh. Diyan muna nila inumpisahan yung maliit na pilapil na yan. Ayan, kasi kasama pa yan sa tinanim nila kanina. Ayan mga ka-idol. Ayun sila. Yun. Ayan sila mga ka-idol, oh. Ayan.
Hanggang doon yan mga ka-idol. At yung kasama ko naman, lumipat na kami sa kabila mga ka-idol. Ayan. Yan mga ka-idol, oh. Dito na kami ngayon nagkukuliglig sa kabila. Ayan siya mga ka-idol. Ayan. Ayan. Kasi ito nung nakaraang araw, ito yung kinuliglig namin, bininar namin. Ayan ito at saka yon ang kinukuliglig niya sa ngayon. At dito sa kabila kanina, ayan. Ito yun mga ka-idol yung bininar namin sa ngayon nung nakaraan, pero nilinis na namin sa ngayon. Ayan mga ka-idol yung tubig-tubig na yan. Ayan. Hanggang doon yan. Okay. At saka kasalukuyan kami naman na nagkukuliglig dito. Nililimpyo na namin mga ka-idol. Kasi lilipat na naman kami sa kabilang area. Mayroon pa kaming kukuligligin doon. At yan ay magiging part 2 na yan ng kinukuliglig. Ay part 3 kasi yung part 1, yun ang in premiere ko kagabi. Ayan. Yun ang pagkukuliglig namin dito sa bukid. At ngayon, ito part 2 na ito mga ka-idol at magkaroon tayo ng part 3. Doon yon sa kabila. Ayan mga ka-idol. Kasi pagkatapos namin dito, lilipat kami doon sa kabilang area na mayroon pa kami doon na kuligligin. Ayan. Ayun yung kasama ko ngayon. Mamaya papalitan ko rin siya kasi palitan lang kami mga ka-idol. Ayun. Ayun siya mga ka-idol. At tuloy-tuloy pa rin yung raip o patanim ng kasama namin. Ayan. Bayaw pa rin namin yan mga ka-idol. Ayan. Kami dito ang nagtutulungan dito sa bukid. <laughs> Ayan. Nabubulol na. Bulol nga. Ayun mga ka-idol. Siguro sa pagod lang. Okay. Ayan. Ito yung bunubon pa nila kasi pagkatapos naman dyan nila sa maliit na pilapil, ito naman itutuloy na naman nila dito ang pagtanim. Hanggang doon pa yan mga ka-idol. Ayan, yung kabila na yan. Ayan, yung bunubon nila, nakaready na. Hanggang doon yan. Ayun, hanggang doon yan sa may katabi ng kamalig na yan mga ka-idol. Ayan, ayan ang kamalig, yung dyan yan, yan. Okay. Update ko naman kayo mamaya pag napunta na kami doon sa kabila mga ka-idol. Okay mga ka-idol. Ayan guys, dito na kami sa dulo. At yung banda ron hindi pa tapos yung isang pilapil. At ngayon dito tapos na. At saka dyan. Ngayon dito naman sila nagsimula, papunta na roon. At malapit na rin ito matapos mga ka-idol. Ayan.
Yan ang sisipag nila at ang bibilis ng pagtanim mga ka-idol. Tingnan nyo ang ganda ng pagtanim nila. Oh. Yan. Okay mga ka-idol, at isum ko para makita nyo doon sa bandang likuran. Yan. Okay, yan o, tingnan nyo ang bilis ng kamay nila na pagtanim ng palay mga ka-idol. Oh. Yan, dito lang yan sa Pilipinas. Yun. At tambay muna tayo dito mga ka-idol. Ilalagyan natin yan ng background para sa ganon maganda naman ang panood ninyo kung paano ang pagtanim ng palay. Ang pagtanim ng palay ay hindi biro. Maghapon na kayo ko mga ka-idol. Ayan. Ayun. <laughs> Yan mga ka-idol, shout out. Ayan. Yan o. I-back ano natin para makita yung pabilisan ng kamay nila sa pagtatanim. Yan. Yun. Sila ditong dalawa ay nag-umpisa pa. At yung iba nakaumpisa na, nandun na sila. Yan mga ka-idol. Yan. Pagtanim ay di biro, maghapon na kayo ko. Yun mga ka-idol. Yun o, ang bilis oh. Medyo malalim yung tubig ah. La. Kaway kaway. Yun. <laughs> Yun. <laughs> Kaway-kaway sa tagumpay dahil malapit na matapos. <laughs> Yan. Yun. Ang bibilis ng kamay. Kailangan dito mabilis yung ang pagtanim mo at saka maganda yung tanim. Nakatayo. Yun. Kasi mayroon nagtatanim na pahiga. Mahirap yun na makaungar yung palay or maka-recover agad kasi yung mga kuhol at isa pa, kapag may tubig hindi kaagad siya na maka-recover kasi Malulumos yung palay. Ayan. Okay. Ito naman tayo. Ayan. Dito ako kuhang-kuha. Kuhang-kuha kayo lahat oh. Woo, kaway-kaway mga ka-idol. Ayan. Ang ganda nila oh.
Paano masabi? Kamutin mo.
Ayan. Yun oh. Garumblon. Ayan mga ka-idol. Napadpad dito, dito nakapag-asawa. Ayan. Tulad ko rin. Region 1 to Region 6. From Region 6. Ayan mga Region 6 mga ka-idol. Yan. Ang ganda oh. Oo, mga ka-idol. Shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng mga silent viewers namin dyan. Shout out sa inyong lahat. God bless you all. At kung saan man kayong sulok ng mundo, mabuhay kayo. God bless you all mga ka-idol. Ayan. Ah, grabing init ah. Pati cellphone ko uminit na rin. <laughs> Ayan oh. Okay. Ayan. Yun. Kuhang-kuha pati yung kubo. Diyan kami nagmimerienda mga ka-idol. Nagsisilong, naglilinong. <clears throat> Ayan, umulan man o uminit, diyan kami nagsisilong mga ka-idol. Ayan, sa kubo na yan. Ayan oh. Yun, at doon tayo pupunta sa malapit sa ano, lapitan natin yung may-ari nito, yung nagpapatanim. Ayan. Tara. Yun sa dulo mga ka-idol. Ayan. Si Mr. Directo Junior. Ayun mga ka-idol. Okay, ito naman tayo. Lapitan natin yung mga nagtatanim. Ayan mga ka-idol. <laughs> Napapanood tayo ng ibang bansa. Yan. Sa Vietnam, ito yung mahilig sila sa pagtatanim ng palay din doon, mga farmers din doon. Yan. Shout out sa inyo dyan lahat, mga ka-idol. Yun oh. Bilis oh. Pero ang ganda ng pagtanim ng palay oh. Tayong tayo. Yan oh. Yan. Isang rakim bago tumayo. Isang rakim nakaupo, ay nakayuko. Ayan. Yun oh. Saktong-sakto. Yun. Isa-isahin natin sila. Ayan, yan. Yan, yan. Yun. Dito sa may-ari. Yan, may-ari dito. Yan. Tumulong na rin siya sa pagtatanim mga ka-idol. Yan. Ang bilis niya. Dito naman ako. Yun oh. Ang lalim kayo nga. Oh. <laughs> Yun. <laughs> Yun. <laughs> Yun oh. Yan oh. Yan ang may-ari dito. Yan, si Mr. Directo Junior. Yan. Tumulong na rin siya sa pagrait, pagtanim ng palay. Ayan oh.
<laughs> Ayan na, oo. Yan, makita ko sa inyo lahat. Yun. <laughs> Ayan. <laughs> Yung mga masisipag natin ng mga farmers. Nagtatanim ng mga palay. Ayan. Yun. Shout out mga ka-idol. Ayan. <laughs> Kuhang-kuha sila lahat. Yun oh. <clears throat> Yun, si MG. Yan. Bata pa yan, pero marunong na magtanim ng palay yan, mga ka-idol. Yan. Yan, mas maganda doon tayo sa harap mga ka-idol. Yan, lipat tayo doon. Tara. Yun, dito tayo. Yan, ikutin ko yung camera para makita natin sila lahat. Yun oh. Okay. Okay. Alright, mga ka-idol. Yan, merinda tayo mga ka-idol. Alas 3 ng hapon. Merinda ulit. Yan. Yun oh. Dito kami sa kubo. Ha? Wen. Dito kami sa kubo magmemeryenda. Mga ka-idol, merienda tayo. Ayun o, yan. <laughs> At hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko mga ka-idol. God bless you all. Mabuhay kayo. Bye bye mga ka-idol.